Mahal kita. Sana narinig mo ako. Dito si Daddy Albert. I love you, Nick. Makakasama pa kita ng tatlong linggo dito.
Magandang buhay mga kaprobinsya. Makasama po natin ang isa pong uh, kilalang uh, dog lover dito po sa probinsya ng Aklan, si kaprobinsyang Albert Manalo. At ngayon po ay nagluluksa po siya sa pagpanaw ng uh, isa na naman niyang minamahal na alagang aso, mga kaprobinsya.
Kung bago ka lang sa aking channel, pakisubscribe naman po at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating mga videos.
Bali, kailan po ito nangyari, kaprobinsyang Albert? At uh, ano pong nangyari sa, sa aso po ninyo?
Okay. Itong al- a- anak ko na si Baby Ni- Nick, nagkasakit na siya noong ah, mga May. Nagkaroon ng tubig yung lungs niya at saka nag-ano siya, hini, parang hinihika, naghihingal, malakas yung hingal. Tapos may mga kidney stones, kidney failure, liver failure. Pero na-confine siya sa Rivadulla Animal Clinic sa Banga at nag- gumaling naman. So naiuwi namin siya. Pero nitong ah, September eleven, bumalik na naman yung sakit niya. Halos ayaw kumain, mahina. Dinala ko po sa Rivadulla Clinic at doon siya ging dextrose. Pero un- inuwi ko kasi pwede naman daw i-home care. Dito siya sa bahay namin sa Oyotorong, Kalibo, at saka buong gabi siyang nakadextrose at ako nga nag-alaga sa kanya. So nagpuyat kami at mga staff ko para lang maalalayan siya dahil sumusuka. Tapos, sum- suka ng suka ng plema. So, nag-chat ako kay Doc Darlene na sabi ko kung pwedeng i-confine mga five in the morning. Sabi niya, oo, dalhin na lang sa clinic. Doon kami. So, dinala ko sa Rivadulla at saka doon siya ng two days. So, twelve ng umaga, namatay na pala siya thirteen ng five p m. Doon naman kami at ang sister ko si Delen, si Ellie at pamangkin ko si Rose. Doon kami, binantayan talaga namin at inalagaan talaga siya ng ni Doc Darlene ng Rivadulla at mga assistant niya, lahat doon. Wala naman silang tulog, sige ang oxygen, sige ang nebulize para lang mabawasan yung tubig sa lungs at maalalayan yung paghinga niya. Nahirapang huminga at saka mahirapang umihi. So, ging catheter siya. Tapos may, ilum- may nakuhang bato doon. So, kaya hindi pala siya makaihi. May bumarang ba- bato kasi may mga kidney stones na siya. So, nahirapan siyang umihi. Hanggang nag-ano siya, nanghina na. At saka sabi ni Doc Darlene, Sir Albert, balik ka dito kasi parang ikaw na lang hinihintay niya. Naghina na siya. So, dumating ako doon, mahina na nga siya, hindi na makatayo. Pero si Nick kasi, train niya na ayaw sumuka sa kama, Ayaw sumuka. Dapat susuka siya sa mga tiles na hindi ako mahirapan maglinis. Kahit na nandito siya, ayaw niya mag-ihi o magsuka sa bed. Oo, kaya pag ay doon sa cage ay masama na nga pakiramdam niya, biglang tumayo. Tumayo at lumabas papuntang palabas ng cage. Kasi bukas naman ang cage eh. Akala nga namin lalabas talaga. Nagulat na lang kami na tumayo, um, gu- naglakad ng kaunti at nagsuka doon sa labas ng cage. Nagsuka siya. Oo. Tapos mga five in the afternoon, kakaalis ko lang, nalalaman naman niya lahat kasi nag-usap-usap kami, nakikinig naman siya. Hinintay siguro niya na wala ako at namatay siya. Oo. So lumabas lang ako bumili ng kakainin sana namin. Pagbalik ko, hay, ano na, may pulse pa, may pulso pa. Pero nasa labas ng dila, itim na itim, hindi na siya humihinga. Namatay na siya. <laughs> Hirap, hirap. <laughs> Mahirap talaga kasi mabait siya. Mapagmahal. At sobrang bait. <laughs> Kaya sabi ko pag mamatay siya, ano na lang ako. Mm-mm. Katulad ng patay na siya. Pagdating ko sa taas, wala nang tumatahol. Kasi siya talaga yung unang tumatahol. Susunod lang yung kapatid niya na si Miko. Susunod lang yan, tatahol-tahol. Tapos hanggang papasok ng bahay, gusto niya mag-kiss, kaso nga lang, mataas ako, mababa siya. Ay gusto niya mag-kiss sa lips talaga. So, hihilahin niya ako hanggang sa kama. Sa kama nila. At tatalon siya sa kama para maabot yung lips ko. Doon siya magkikiss. So ngayon, wala na yan. Oo, at sabay kami matulog. So kasama ko siya buong araw. Hanggang sa matulog, pag gagamit sila ng C R nila, gigisingin naman ako. At lalabas kami mga one in the morning, mga one, mga three in the morning. Iihi doon sa dulo ng terrace. Oo, tapos babalik na naman kami, tulog na naman kami. Oo. Dati yon, yung pag nag-ano yung bell ng simbahan, tatayo iyan sa kama at mag-kiss. May nanny talaga sila na magpapakain, na magpapainom ng gamot. Kasi ang dami nilang gamot. May gamot sa, sa atay, may gamot sa kidney, may gamot sa heart, may vitamins para sa immune nila, at saka para sa joints, para sa bones. Kompleto yan. Kompleto sila ng gamot at vitamins. At pagkain nila niyan, boneless bangos. Tapos, <laughs>
May binibili akong pagkain na uh, sa lata, yung renal para sa kidney. So yun din ang pinapakain. Kahit mamahalin, tina- okay sa akin, basta masaya sila at gumaling sila. Actually, noong September tenth, pina-x-ray ko kasi may enlargement of the heart siya. Doon din kay ano, Ribadolia Clinic. Pagpa-x-ray ko after one month na nalaman na may enlargement siya, nagnormal na ang heart niya. Pero humihingal pa rin. Kasi posible ka pa rin maghingal pag may mga kidney damage ka. Oo. So mataas yung ano nila sa blood test, mataas yung uh, result sa kidney at atay nila. Pero nag-i-improve kasi every month ko sila pinapa-blood test para makita kung ma-adjust, i-adjust yung gamot. So ina-adjust naman at uh, happy naman ako nga. Pero bumalik na naman yung tubig na yan. At sabi nga ni Doc sa x-ray, yung para magka-cancer of the bones siya. Kasi nakikita doon na umaano na yung bone. Pero namatay naman siya peacefully. Hindi naman siya naghirap. Kasi alagang-alaga naman siya. Kompleto siya sa mga gamot. Oo. Kaso lang, hindi na niya makayanan.
Ilang years kayo nagsama?
thirteen. thirteen talaga. Oo, thirteen.
Ah, uh, wala nung ano, pagkapanganak pa lang.
Nag, oo, doon siya pinanganak sa Feliciano Balete.
Saan niyo po ito nakuha, yung aso na?
Sa friend ko, sa Balete, kasi yung friend kong si Nick, ang pangalan, nagka-sakit.
Mm.
So, pumupunta ako doon araw-araw kasi best friend ko yan. Tapos nakita ko si, sila, yung mga maliliit na puppy. Ay sabi ko, hinihingi ko yung is, si Miko, yung itim. Tapos sabi ng sister ko, ay hingiin natin yung brown para may, yung brown, si Nick, para may kalaro. Dapat para sila sa likod namin ng bahay para mawala yung mga pusa. Kaso pinalaki ko sa taas, may bonding na kami na attached na sa akin. So hindi na pinababa. Sila na ang takot sa pusa. <laughs> Oo. Hanggang lumaki, hanggang yan. Inalagaan ko. Hindi ako bumalik ng Amerika kasi ayaw, hindi ko maiwanan. Ang nagkasakit si Nick, hindi na ako lumalabas ng bahay. Never ako kasi baka pagtalikod ko, mamatay. So, binilhan ng sister ko ng oxygen na maliit at may binili rin na malaki. Yung maliit para pang travel. Sila yan, hindi nakatapak sa lupa. Hindi nakaapak.
Dito lang talaga yan sa loob.
Oo, sa loob lang yung terrace, living room, kwarto. Pag may narinig silang tumatahol sa kalye, takbuhan silang dalawa papuntang terrace. Kasi kasya naman yung ulo nila eh. Sila lang namang dalawa. Kung nandyan ako, sa sunod ako. Kasi pag may makita silang aso, sila ang nagre-react. Sila yung nag, <laughs> ano, hindi naman umaaway. Mm-mm. So, matagal na nga akong hindi nakalabas, kaya wala na silang binabantayan sa terrace. At yung may mar- marinig nilang sasakyan ko, alam nilang ibang tao ng mga kapatid ko na ang dumarating. So, hindi na sila tumatakbo. O, kasi alam nila dyan ako eh. Welcome sila sa pintuan, mga ikog na ganyan, ganyan yan. Mm-mm. Yan, wala na yon kasi wala na si Nick. Mahal na mahal namin siya.
At nagkataon dito yung sister ko na si Delen, nagbalikbayan at saka anak niya. So ginastusan talaga namin siya para makita niya na gano'n naman ang pagmahal namin. At makita naman ng ibang tao na hindi naman kailangan ganito kamahal. Pero bigyan ng ano, disenteng burol.
Kinakausap niyo ba mga aso?
Oo, kinakausap ko yan. Hinahawak-hawakan. Oo, kinakausap ko yan sila kahit hindi sila sumasagot.
Ramdam ninyo na
Naramdam nila kasi nakaintindi nga sila pag tinawag mo nga, musyon. O, pag sinabi ko musyon, sa pagmamahal nila, oo, grabe yung pagmamahal nila.
nakaramdam yung pagmamahal din na binabalik ng
Hindi lang si Nick, lahat sila, anim sila, sa lima na lang. Oo, pero sila ang close sa akin kasi we are on the same be- bed. Katabi ko matulog. Si Nick doon sa may paa ko. Si Miko dito sa tagiliran ko. Oo.
So, kumusta ngayon si Miko?
Ayan, malungkot. Malungkot siya. At kanina ngang umaga, sinisilip ko siya kasi sa C R ako. Sumisilip sa bintana. Tapos parang may inaamoy. Tapos umalis sa bintana kasi doon ang kama ko sa bintana eh. Tapos umikot siya. At parang may inaamoy. Umikot siya. Sabi ko siguro dinadalaw kami ni Nick. Oo, kasi gano'n naman daw yan dadalaw. Babantayan na kami. Oo, so may inaamoy siya sa paligid. Ay sabi ko, Nick, sabi ko, huwag mo naman kunin si Miko. Oo. So ayun, malungkot siya. Hindi na siya nagtatahol. Kasi wala na si Nick na umpisa nagtatahol eh. Si Nick yan, guy, palaging ganito. Ooh! <laughs> So, simulang namatay si Nick, hindi na, wala na akong narinig na tahol. Yun ang namimiss ko.
So ngayon, ito po open po for ano, for viewing at kahit sino po pwedeng pumunta dito.
Oo, kahit sino. Kahit sino, pwede pumunta.
Hanggang kailan po ito?
Baka mga three weeks pa.
Three weeks.
Gusto pa namin makasama siya.
So ano po ito? Uh, may padasal din na ginagawa.
Uh, matatawag kami ng pare para bendisyonan siya. Pwede naman eh.
Saan siya ililibing?
Doon kay, kasi yung libingan ni Nicky di ganito, ay wala namang space doon na sa area na yon. So, ipinatong na lang sa taas at nilakihan.
Ah, doon sa taas.
Kaya pag tiningnan mo, isa na lang na libingan. Oo, at gawa na lang ng lapida na dalawang lapida, si Nick at Nicky.
Uh, nandiyan na.
Oo, sa bintana. Pag bukas ko ng bintana, dyan lang. Dyan lang sila. Kinakausap ko rin. At namatay siya ng September thirteen. Tamang-tama naman, thirteen years anniversary nang nagbigay sa akin ng aso na si Nick. So, <laughs> sabay talaga talaga.
Meron po kayong mensahe, sir, sa ating mga Dog lovers at ah, sa lahat na
Oh, sa mga dog, sa mga dog lovers at sa lahat na tao na may plano pang mag-alaga ng aso, huwag natin silang saktan at huwag namang gawing pangban, magbabantay ng bahay lang. Pwede namang alagaan sila, pakainin ng masarap. Hindi naman talaga na bibilhan mo ng steak o kung ano. Basta hindi yung mga ma- mga bones, hindi bawal yun kasi pupunta sa bituka nila. At saka hindi naman, basta ma- pagkain na, magustuhan din ng aso. At huwag saktan, mahalin, dahil pag sila nagmahal, sobra pa sa ginawa natin.
Mahal kita. Sana narinig mo ako. Dito si Daddy Albert. I love you, Nick. Makakasama pa kita ng tatlong linggo dito.
Maraming salamat po sa inyong panunood. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating mga videos. Paki-like and share na rin po ang video na ito. Hanggang sa muli!